Ni John Karol Vlog yung uh, tutulungan nila.
Ito po yung batang uh, si Kakoy. Kakoy, Kakoy, Kakoy. Yan po yung bata. Uh, yan po yung ating bibigyan ng tulong. Pag ano, bibigyan po natin ng tulong yan si Kakoy. Hello Kakoy.
Ayan po si Kakoy, mga kadiskarte.
Dito lang po siya sa kubo na nakatira. Oh. Wawa naman.
Dito lang po yung tinitira ni Kakoy.
Hindi siya, hindi po yan nakakapaglakad. Hindi rin nakakapagsalita. Pero nakakarinig siya, no?
Ah, nakakarinig naman. Hindi naman siya nakakatayo. Pero may nag
Hindi na po nakakapaglakad yan. Kawawa nga po eh.
ah, may nag-aasikaso naman na sa kanya.
May nag-aalaga naman po sa kanya, yung pinsan ko po. Tita, tita niya ba yun?
Ah,
Pamangkin ni Sande, no? Ano ni Sese?
ah, pamangkin ni Arnold Sese po yun. Ah, marami na rin yung tumulong dyan ng mga vlogger, ng mga taong mga tumutulong.
Yan po, oh.
Isa na ho dyan si John Karol Vlog, kasama ko kanyang team.
Bibilhan, bibilhan natin ng ano yan, damit, damit yan si Kakoy sa susunod na pag-ahon ko. Yan po, si Kakoy. Ito lang po ang kanilang ano, bahay. Di ba kay Ate Ochi ito?
Hmm?
Kay Ate Ochi itong bahay. Yan po si Katonton.
Ba't papasok pa rin?
Si Katonton tuloy. <laughs> Tonton ka diskarte. Kaway, dali.
Papasok.
Bye-bye. Yan po. Wawa si Aoy. Kakoy.
Okay naman po yung tinutuluyan ni Kakoy.
Okay naman po yung bahay.
Hmm.
Yung, uh, hindi naman po siya pinababayaan. Kaso pagka yung, siyempre, nangakailangan niya ng mga lalambot lang na kainin. Saka konting damit. I-ano namin ng damit. Ang ganda naman po yung kalagayan ng bata. Kaso siyempre po, eh, kailangan pa rin po natin kahit konting ano lang. Yung mga maluwag-luwag dyan, baka pwedeng tulungan na lang natin.
Oo, pagtulong-tulungan na lang ho. Ang mas kailangan, diaper,
Mm, diaper at saka, ah, nagda-diaper pa rin siya, no?
pagkain, no?
Hindi nga pala makatayo.
Kasi
Pagkain, mga groceries po siguro, saka damit.
Grocery.
Mga damit. Ayan po. Ayan po siya oh. Katabi niya pa yung manok. <laughs>
Laro na.
Ano, ninalo niya yung manok oh.